Hello sa inyo mga mag-aaral. Ngayon naman tayo ay tutukoy, tutungo na sa ating final lesson sa Aralin one. At ito ay tungkol sa teritoryo, pamahalaan at soberanya. Ito ay ang ating part four sa Aralin one tungkol sa Pilipinas. So noong nakaraan, napag-usapan natin ang apat na elemento ng isang bansa. Ano nga ulit ang apat na elemento ng isang bansa? Mamamayan, teritoryo, pamahalaan, at soberanya. Matatawag natin na ang isang bansa ay isang bansa o estado kapag meron siya nitong apat na ito. Natalakay natin sa unang part o sa unang tatlong part ng ating lesson na ito ang tungkol sa iba't ibang mga mamamayan na nakatira sa Pilipinas. Ito ay nakatira sila sa iba't ibang mga lugar o pulo ng Pilipinas. Pero ano ba yung importansya ng mamamayan? Pag sinabi kasi nating mamamayan, ito ay ang pinakamahalagang elemento dahil sila yung kasapi ng politikal na pamayanan, lugar, komunidad o isang bansa. So, kailangan, syempre, may mga taong nakatira sa isang lugar. Yan ang nagsasabi o nagtatakda na ang itong lugar na ito ay isang tirahan at isang pwedeng lugar na pama- pwedeng pamahalaan. Sa mga mamamayan sa Pilipinas, pwede kang isang likas na mamamayan o isa kang naturalisado mamamayan. Ikaw at ako ay tinatawag na likas na mamamayan, ngunit kapag ikaw ay dayuhan, ikaw naman ay tinatawag na naturalisadong Pilipino. Okay? Kung gusto mo maging Pilipino, ikaw ay magkakaroon ng process or mag-undergo ng process ng naturalisasyon na kung saan mula sa pagiging Chinese, Korean, or American ay pwede ka nang maging isang Pilipino. Para sa atin na mga likas na Pilipino, ang ilan sa atin ay nakatira sa Luzon, na tulad ng mga Tagalog, Kapampangan, Aeta, Ivatan, Ilocano, Bicolano, Ifugao, at Mangyan. Ikaw nga, saan ka nakatira dyan or saan ka napabibilang sa pangkat sa Luzon? Magaling, ikaw ay nasa Tagalog. Napag-aralan din natin ang pangkat ng mga nakatira naman sa Visayas. Sa Visayas, meron tayong tatlo: Cebuano, Waray, at Ilonggo. At ang mga pangkat naman na nasa Mindanao ay mga Badjao, Yakan, Bilaan, T'boli, at Maranao.
Alam natin na ang pinakamahalagang elemento ng bansa ay ang mamamayan. Kasunod nito, dapat ang isang bansa ay merong teritoryo. So, ang ating teritoryo o lugar na kung saan tayo ay nakatira ay may batayan. Bakit ba nasabi natin na ang Pilipinas ay sa atin? Ito ay nakaba- nakalagay sa Saligang Batas nineteen eighty-seven. So meron tayong constitution. Nakalagay ito sa constitution natin or sa batas para masabi sa nating atin ang bansang ito. Okay? Nakalagay sa Article one, Section one na ang title ay Pambansang Teritoryo ng Pilipinas. Ito yung nakalagay doon. Ang pambansang teritoryo ay binubuo ng Kapuluang Pilipinas kasama ang lahat ng mga pulo at mga karagatan na nakapaloob dito at lahat ng iba pang mga teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan o hurisdiksyon ng Pilipinas na binubuo ng tatlo: kalupaan, katubigan at himpapawirin. Kasama ang dagat teritoryal, ang lalim ng dagat, ang kalaliman ng lupa, ang mga kala- kalapagang insular, at ang iba pang mga pook sa marina nito. Ang mga karagatang nakapaligid, nakapagitan, at nag-uugnay sa mga pulo ng kapuluan, maging anuman ang lawak at mga dimensyon, ay naaanyong bahagi ng panloob na karagatan ng Pilipinas. So bagamat mahaba ito, pagdating mo sa grade five, malalaman mo yung second part nito, pero didiinan natin na pag sinabi nating teritoryo ng Pilipinas, may tatlong mahalagang elemento ito. Ang una ay katubigan, pangalawa, kalupaan, at pangatlo, himpapawid. So, ito yung masasabi nating ang Pilipinas ay tiyak na teritoryo dahil meron tayong pagmamayari o nasasakupan. Ano nga ulit ang tiyak na nasasakupan ng teritoryo ng Pilipinas? Ang katubigan, ang kalupaan, at ang himpapawid na kasama sa measurement na ibinigay sa atin ng bans ng kasaysayan, ng international law at ng saligang batas. Ngayon na alam natin ang tungkol sa teritoryo ng Pilipinas, ang Armed Forces of the Philippines ang siyang nagsisilbing tagapagtanggol ng teritoryo ng bansa laban sa pananakop at pagsasamantala ng mga dayuhan. So, kaya pala merong mga pulis. Hindi lang para proteksyonan tayo o tayo ay um, hulihin kapag tayo ay may pagkakasala sa batas, kundi ang pinaka-main purpose nila ay ipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas laban sa mga mananakop nito. So, mahalaga na ang mga Armed Forces of the Philippines ay mga matatapang dahil hindi lang mga Pilipino ang kalaban nila, kundi mga dayuhan. At dapat meron silang paninindigan na ang Pilipinas, ang teritoryo ng Pilipinas ay sa atin.
Ang susunod naman na elemento ay ang pamahalaan. Mahalagang malaman natin kung ano ba ang pamahalaan. Bakit importante ang pamahalaan sa elemento ng bansa? Dahil ito ay isang institusyon na ang pangunahing role ay protektahan, pangalagaan at kalingain. So tatlo ang pinakadapat niyang gawin. Proteksyonan, pangalagaan, kalingain. May isa pa, yung pang-apat ay magpatupad ng batas. So para saan ba yung batas na ginagawa ng ating pamahalaan? It's also to protect us at pangalagaan at kalingain ang ating mga karapatan upang mas lalo tayong maging, um, produktibo at makakatulong sa ating bansa para magawa natin yung mga tungkulin natin na pinag-aralan natin noong nakaraang lesson natin. At ang pang-apat na importanteng elemento ng isang bansa ay ang soberanya. So ang soberanya naman ng Pilipinas ay tumutukoy sa pinakamataas na kapangyarihan ng isang bansa o estado na pamahalaan or to govern or to rule ang mga sakop nitong mamamayan, ari-arian, likas na yaman at lahat ng nasa loob na teritoryo nito. So when we say soberanya, it is power, authority. So pwedeng mamahala ang Pilipinas, ang mamamayan nito sa sarili niyang bansa. Tandaan natin na pag sinabi nating soberanya, ito ay permanente at hindi dapat tanggalin. Okay? So hindi pwedeng, ay ngayong taon meron tayong soberanya, next year pasakop tayo sa ibang bansa. Hindi pwede. Ito ay permanente. Pangalawa, wa-, ang kapangyarihang ito ay walang hanggan. Kahit na nagpapalit tayo ng presidente every six years, hindi nababago ang soberanya ng Pilipinas. Okay, tuloy-tuloy ito, panghabang buhay ito. At pangatlo, hindi maaaring saklawin ng ibang bansa. So kahit friend natin ng U S A, China, Japan, Korea, hindi sila pwedeng basta-basta makialam dito sa Pilipinas sa mga batas na ating pinatutupad. Dahil ang sovereignty or sovereignty ng Pilipinas ay exclusive para sa loob ng teritoryo ng Pilipinas at sa lahat ng mga nasasakupan nito. So hindi tayo pwede makipag-share ng power and authority. So ano ba yung simbolo ng soberanya? Paano nasasabi na makapangyarihan o may kapangyarihan ng isang bansa? Una, meron tayong watawat. Kaya mahalaga na iginagalang natin ang watawat ng Pilipinas dahil pag tinaas ito sa ibang bansa, ikaw ay proud na masasabing ako ay Pilipino, ako ay belong sa isang bansa.
Pangalawa, may selyo. So, lahat ng agreement dapat may selyo, may seal para nagsasabing nag-a-agree o pinatutunayan, inaaprubahan ng bansa. At ang ikatlo naman ay pera o salapi. So, syempre, kaya nga 'di ba yung ibang bansa, pag pumunta sila dito sa lugar natin, hindi nila pwedeng magamit ang kanilang U S money. Hindi nila pwedeng magamit ang yen or ang Korean won para makabili sila dito. Kailangan muna nilang papalitan ito. Yun ay nagsasabing hindi makapangyarihan ang pera nila sa atin. Kung hindi, sa pagpasok nila dito sa lugar natin, may kapangyarihan ang ating salapi. Kailangan nila magpapalit upang sila ay magkaroon ng business or transaction sa lahat ng gagalawan nila dito sa Pilipinas. So muli, ang tatlong simbolo ng soberanya ay watawat, selyo, at salapi. So, mas lalo pa nating pagdiinan, bakit ba mahalaga itong soberanya ng Pilipinas? Mas lalo itong pinagtibay noong nailagay din ito sa Saligang Batas nineteen eighty-seven sa Article two naman, Section one, na nagsasabing ang Pilipinas ay isang estadong republikano at demokratiko. At ang ganap na kapangyarihan ay angkin ng sambayanan. O pag sabi mong sambayanan, tayo yon. Tayo ang may karapatan. At nagmula sa kanila, nagmula sa atin ang lahat ng otoridad ng pampamahalaan. Ano ba, teacher, ang ibig sabihin ng Estadong Republikano? Ang Estadong Republikano ay kinatawan na anyo ng pamahalaan na pinamamahalaan ayon ng isang karta or constitution. So, alam natin na tayo din ay sovereign o may pagmamay-ari at may authority sa, sa Pilipinas dahil meron tayong constitution. Mahalaga ang constitution dahil yon ang batas na gumagabay sa ating bansa. Tayo rin ay tinawag na demokratiko o demokrasya dahil ito ay ang pamamahala na ayon sa nakararami. So parang tinatawag natin yung majority wins. Kung ano ang gusto ng iba, yon ang siyang mananalo. Kaya nga pag bumoboto tayo, tinitignan sino ang iboboto ng karamihan. Hindi pwedeng mamili dahil gusto lang ng iisang tao. So, ibig sabihin, makapangyarihan at may boses ang tinig ng bawat isang mamamayan. Sabihin mo nga, ako ay may boses. Ako ay may otoridad. Bagamat ang pamahalaan ang siyang gumagawa ng batas, ngunit ang mamamayan ay may kapangyarihan na magsabi ng mga batas na makakatulong pa rin para sa kanya o sa kanyang sarili. Pwede tayong magmungkahi. Hindi tayo pwedeng bastang, um, humindi. Pwede tayong magmungkahi dahil may karapatan tayo, dahil tayo ang nagluluklok ng mga tao sa pamahalaan.
So tatandaan ninyo, no, na may dalawang uri lang ng soberanya. Okay, kanina napag-usapan natin na may tatlong sangkap ang soberanya. Meron ngayon naman, meron tayong dalawang uri ng soberanya. Ito yung panloob na soberanya na kung saan nakasaad dito ang ginagawang pagpapatupad ng pamahalaan ng mga kautusan, batas at patakaran para sa ikaaayos ng lipunan at lahat ng nasa teritoryo ng bansa. So when we say panloob or internal sovereignty, ito yung mga ginagawa na rules and regulations and laws sa loob ng bansa na dapat nating sundin. Okay, lahat tayo, bagamat tayo ang pinakaimportanteng elemento ng bansa, nasa ilalim pa rin tayo ng batas. At ang ikalawa naman na soberanya ay ang panlabas na soberanya na kung saan may kapangyarihan tayong sumupil at pumigil sa panghihimasok ng mga dayuhan o ibang bansa sa ginagawang pamamahala ng isang bansa. So hindi pwedeng magsabi yung U S A, alam mo Philippines, mali ang ginagawa mo eh. Alam mo, sabihin ng China, mali yan, dapat ganito ginagawa mo. Hindi sila pwedeng makialam sa ating pamamahala. Okay? Ang ating external sovereignty ay magsasabi sa kanilang, no, hindi mo kami saklaw, hindi mo kami pwedeng pakialaman. So, tatandaan natin ano, na paano ba natin matuturing na ang isang bansa ay malaya at nagsasarili? Okay? Natapos nating malaman na may apat na elemento ang isang bansa, pero paano ba masasabing, oh, pwede na siyang maging single na bansa. Hindi na niya kailangan umasa pa sa ibang bansa? Kapag, number one, meron tayong pamahalaan na siyang gumagawa ng batas at syempre meron tayong soberanya o meron na tayong full authority sa ating bansa. So naunawaan niyo ba ang ating aralin sa oras na ito? Tatandaan niyo mga anak na ang Pilipinas ay may apat na elemento, ang mamamayan, teritoryo, pamahalaan at soberanya. Mahalaga na ang bawat isa alam natin ang elementong ito dahil sa pamamagitan ng pag-alam sa elementong ito, tayo mga mamamayan, kaya nating ipaglaban ang teritoryo, kaya nating mamili ng mga tamang tao na mamumuno sa ating pamahalaan at tayo bilang isang demokratikong, um, bansa ay makakatulong upang ang soberanya ng Pilipinas ay hindi maagaw ng kahit sino man. Dahil naunawaan ninyo ang ating aralin ngayon, pag-usapan natin o gumawa tayo ng ating activity. Isulat ninyo ang inyong sagot sa inyong Sibika Notebook. Isulat lang kung tama o mali. Handa na ba kayo?
Simulan na natin. Ang apat na elemento ng bansa ay mamamayan, teritoryo, pamahalaan at kapangyarihan. Ikalawang tanong. Kasama sa sakop ng teritoryo ng Pilipinas ang katubigan, kalupaan at himpapawid. Ikatlong tanong, ang Armed Forces of the Philippines ang may tungkulin na proteksyonan at ipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas. Ikaapat na tanong, ang pamahalaan ay ang institusyon na may pangunahing role na pumotekta, mangalaga at kumalinga sa bawat mamamayan sa pamamagitan ng pagpapatupad ng batas. Number five, ang soberanya ay ang kapangyarihan ng bansa, gayon din ng dayuhan sa ating bansa. Number six, maaaring saklawin at pakialaman ng ibang bansa ang mga batas na pinatutupad ng Pilipinas. Number seven, may tatlong elemento ang soberanya: watawat, selyo, at salapi. Number eight, ayon sa Saligang Batas, Artikulo one, ang Pilipinas ay isang estadong republikano at demokratiko.
Number nine, nakasaad sa panlabas na soberanya ang ginagawang pagpapatupad ng pamahalaan ng mga kautus- kautusan, batas at patakaran para sa ikaayos ng lipunan at lahat ng nasa teritoryo ng bansa. Tama ba na ito ay ayon sa panlabas na soberanya? At lastly, number ten, maituturing na malaya at nagsasarili na ang isang bansa kung ito ay may pamahalaan at mamamayan. Magaling! Sana ay naunawaan ninyo ang ating paksang aralin ngayong araw na ito. Sa aking pagtatapos, sana maintindihan ninyo na ang pagmamahal sa bayan ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa mga susunod na henerasyon. Ikaw at ako ang susi upang ang ating mahal na Pilipinas ay maaari pang maging katuwang o tirahan ng susunod pang henerasyon. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating aralin na tungkol sa teritoryo, pamahalaan, soberanya. Magkita-kita tayo muli sa ating susunod na aralin.